Mga ballot boxes nga gamiton alang sa eleksyon karong Mayo, gideliver na sa Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno. Mag-alas 10 sa buntag naabot sa Mandawi City ang courier nga gitahasan pagdala sa mga election paraphernalia. Gidiskarga ang gatusan ka mga plastic boxes nga gamiton karong Mayo. Dito kinigpahimutang sa gawas sa City Hall Building, ilawom sa gimuntar ng mga tents may personnel sa Comelec, Mandawi City ang nag-supervise sa pagdawat sa kargamento. 270 ka mga ballot boxes ug takub ni ini ang nadawat sa Comelec, Mandawi. kini ang masudlan sa mga official ballot human sa pagbutar sa mga butante. Gipasali hinuon sa mga otoridad, masecure kining maong dapit kay muduha pakabuan una ang adlaw sa pinili ay. Coordinate uh, sa treasurer sa tabang lagi no kay requirements tag help sa LGU pana iya ni palitan og kanang murag sako bitaw then ato i cordon, okay ordinato atong yellow bitaw mar nga tape makasulod lakip sa gideliver deliver kaganiha ang mga battery packs para sa mga automated counting machine kun ACM ang mga taga city comelec pahinuon ang mutago ni ini at to sa ilang buhatan himuon ang delivery sa mga ballot boxes ug automated counting machines kung ACM diha na kung magkaduol ang adlaw sa eleksyon. Deployment sa ACM, mag-deliver, mag-simultaneous delivery ni sa treasurer o ang kami sa ACM ni, then sila ano, expected dyan, maghinahinay na tapos. Kahinumduman, sa miaging simana, may una ng mga election paraphernalia ng abot o gidawat sa Treasurer's Office. Naglakip sa mga non-accountable forms, ingon man sa mga ballot secrecy folders. Samtang magkaduol gila umang mag-abot-abot na unya ang dugang makagamitan para sa eleksyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.